Gagawa ako ng Spanish sardines. Ang isda ko ay tamban o sardines. Ito ang ginagawang sardinas. <laughs> Okay. So, gawin ko muna ay kaliskisan ang mga ito. Ayan. Binili ko ito kanina sa merkado. Kaso, ang liliit. Pero okay lang. Kasi gusto kong kumain ng Spanish sardines. Sunod natin gawin ay hiwaan natin ang ulo at saka buntot nito. Pero hindi natin sagad na maputol, no? Then, putulin natin either ang buntot o ang kanyang ulo. Depende sa inyo. Then, piga-pigain ang likuran at ang tiyan. Pagkatapos, either ang kanyang buntot o ang kanyang ulo ay yung hilain para makuha ang kanyang tinik. Ayan o, wala nang tinik. O, bilisan ko lang, no, para madali natin matapos ang pagkuha ng kanyang tinik. Ayan, tapos na. Hugasan na natin ang ating isda. Ayan na. Kalahating kilo lang ito kaya yan, konti lang at maliliit pa.